Hello, Sir TVPH. Kumusta ka na? Ano, sobrang inggit ba? Grabe bang inggit? Ha? Insecure na insecure ka na ba sa akin? Ha? Tinatamnil mo na yung mukha kong maganda. Tinatamnil mo pa yung dibdib ko. Inggit ka ano? Alam mo talaga, halatang halatado ka talagang ikaw yung sobrang inggit. Huwag mong idamay yung kalingap, ano? Dahil kasi, never akong nainggit dyan sa kalingap. Ikaw ang naiinggit sa akin. Alam mo ba sa totoo, nagmumukha kang tanga sa live mo? O kahit sa upload video mo man na ginagawa. Dahil hindi naman ako nakikinig sa'yo. Ni minsan kahit boses mo hindi ko pinapakinggan. Hindi ako interesado sa mga pinagsasabi mo. Kaya nagmumukha kang tanga. Ang manood man dyan sa'yo, okay. Dahil sa thumbnail mo pa lang, pinapaganda mo yung mukha ko sa thumbnail. Tama yan. Good yan. Kasi lalo mo akong pinasisikat. Ibig sabihin, inggit na inggit ka dahil sumisikat na ako. Salamat, natulungan mo ako ano. Diba sabi ninyo, hindi niyo ako papansinin dahil ayaw ninyo akong pasikatin. Eh bakit ngayon tinatamnil mo ako? Ha? Ginagawa mo ako dyan, Playboy na magazine sa harap ng YouTube mo. Diba? Ano, insecure ka ba sa body ko? Hmm? Na ikaw, na maitim? Akala ko ba, pag ang taong na nasa Germany, ay lahat ng tao ay mga mapuputi. Bakit ikaw puta ka? Bakit ang itim-itim mo? Ha? Kamukha mo talaga yung unggoy. Di mo ba napansin yung thumbnail ko dyan? Galing yan sa TikTok mo ha. Wala akong nireketo dyan. Kitang-kita, ha? Wala akong ginalaw sa pagmumukha mo. Galing yan sa TikTok mo. Akala ko ba pag naggamit ng TikTok sa filter ay lalong gumaganda? Bakit ang mukha mo, ha? Bakit mukhang unggoy ka pa rin doon? Ha? Mas lalong lumala yung pagmumukha mo. Para bang maga na hindi mo maintindihan yung pagkamaga, yung shape ng mukha mo, parang shape ng mani, yung binibili bagang mani na nilalaga. Oh, tingnan mo yung balat nun. Ganun na ganun ang shape ng mukha mo. Alam mo ba, yung bang, ano ba tawag doon? Yung bang parang may sigsag ang mukha mo. Aba ah, kaya pala inggit na inggit ka sa mukha ko. Kasi mukha ko walang sigsag. Hindi kagaya ng mukha mo. Gumamit ka na nga ng filter, mas lalo ka pang pumangit. Kaya kung ako sa'yo, yung cellphone mo ha, durugin mo na. Kasi hindi ka pinapaganda sa cellphone mo, lalo kang pinapapangit. CLTVPH, hoy, unggoy. Ha? Kaya ikaw, Kahit anong lait mo sa akin, hindi man lamang mo ako mapapanginig. Hindi man lamang ako mapapahiya. Kasi nagmumukhang tanga ka dyan. Nagngangaw-ngaw ka. Yung iniintriga mo, hindi ka naman pinapanood. Ni boses mo, hindi nga pinapakinggan. Nagmumukha kang tanga. Dumaan ka lang kasi sa wall ko, nakita ko agad yung mukha ko. Aba, sikat na talaga ako. Kasi nag-i-improve na si Positive. Ito naman si Cel TV PH. Sa akala niya ay madadown niya ako, mas lalo akong sumisikat. Ala, sige lang, thumbnail mo lang ako. Kahit ano ang sabihin mo dyan, sige lang. Hindi naman ako ang nagmumukhang tanga, ikaw naman. Talaga na nga naman na balahura ka. Kahit anong ipaliwanag mo dyan sa harap mo, mag-live ka pa, magtuwad-tuwad ka pa dyan kala-live. O ano, ang pinangdidilig mo pala sa mga halaman mo, ihi. Siguro pag may ibang taong pumunta dyan, mapanghi ang harapan ng bahay ninyo, ano? Kasi ihi pala yung pinandidilig mo. Grabe to si Cel TV PH. Nagtitipid kasi wala nang pera. Wala ka naman talagang pera dyan. Nagsisikap ka nga din dyan eh. Na, asaan? Balang may asawa ka? Germany ko, no? Bakit nagtatrabaho ka? Ha? Bakit nagtatrabaho ka dyan? Para ano? Bundok pa. May bundok rin naman sa Pilipinas. Ha? Dumayo ka pa dyan. Imbes sa Pilipinas, pwede ka pang pumuti. Ha? Bakit dyan sa Germany lalo kang umititim? Anong nangyari? Ba't umitim ka pa lalo dyan? Eh dito nga, oh grabe ang init dito oh, sa Malaysia. Hindi naman ako umiitim. O likas lang talagang maputi ang skin ko. Ha? Dala ng lemon. Mag-lemon ka kasi. Payo ko sa'yo, mag-lemon ka. Lemon pang pabisa yan. Ah, sigurado yan. Isang taong ka magkuskus sa lemon, ewan ko lang baga hindi ka pumuti. O kaya sabayan mo na ng Zonrox. Di ba? Pag may mantsa, lagyan mo ng Zonrox, pumuputi. Sabayan mo na rin ng Zonrox. Kung ayaw mo ipahid sa katawan mo, inumin mo. Ay, sabi ko, pati bulbul mo puputi, Cel TV PH, promise. Sige lang, gawin mo. Para naman hindi ka naman sa akin naiinggit. Sobrang inggit mo. Ano? Ano ka na nga, burikat ka na nga, mahihindutin ka na nga, kaputa-putahan ka pa ng nanay mong putang ina ka, inggitera ka pa, tapos balahura ka pa. Aba, wala na atang natira, lahat na lang ng kasamaan nasa iyo na. Ano? Grabe ka, Cel TV PH, pinapahanga mo naman ako. Hangang-hanga ako sa pagiging inggitera mo, ano? Hindi mo ba alam? O sige, screenshot mo. Itong lahat na nakikita mo itong nasa paligid mo, akin yan. Pag-aari ko yan. Si Positive, Si Positive Arms ay mayaman na. Itong kondong to, akin to. Screenshot mo. Na, screenshot mo na si Positive pala ay mayaman sa Malaysia. Kaya kung gusto mo, sponsoran kita para gumanda ang mukha mo. Para naman sa ganun eh, mawala naman yung kaitiman ng mukha mo. Pati budhi mo, baka mawala rin, pumuti rin. Ano? Ano baka gusto mo ng sponsor? Magpadala ako sa dyan ng pampabeauty, ha? Pampaputi. Ano? Nang sa ganun hindi ka sa akin nai-insecure. Dala yan, dala yan unggoy, hoy, sa TV page, dala yan ng kainggitan sa buhay mo. Alam mo, masamang gawi ang mainggit ka sa kapwa mo kasi ang kaiisip mong mapantayan mo, ang taong kinaiinggitan mo, maraming bagay ang pwede mong gawin. Baka maaaring magnanakaw ka na lang dyan dahil hindi kaya ng kinikita mo dyan. Magnanakaw ka para makabili ka ng pampaganda. Huwag mong gagawin yun kasi baka ang mabili mong pampaganda dahil sa ninakawan mo, lalo kang pumangit. Aba, hindi magandang gawain yun. Or baka naman maluki-luki ka dyan. Baka masabi ka, bakit pa ang kaputian mo Positive hindi pa napunta sa akin? Bakit ba ang dibdib mong napakaganda hindi pa sa akin napunta? Ano? Ano ang meron? Bakit umulan ng grasya? Hindi ko sinalo. Bakit nasan ako nang umulan ng grasya at sa'yo napunta Positive? Sasabihin ko na lang sa'yo, tanga-tanga ka kasi, natutulog ka kasi, umuulan na ng grasya, natulog ka, eh di yung grasya, ako ang nakasalo. O, tingnan mo, di ba? Yan ang mga taong inggit dahil pinupost pa ako. Pinasisikat mo akong lalo. Di ba ang sabi ninyo, wala kayo sa akin pakialam, ayaw ninyo akong kausapin o ayaw ninyo akong iintriga dahil baka sumikat ako. Eh bakit ngayon pinupost mo yung mukha ko dyan? Ha? Pinapaganda-ganda mo. Lahat na lang. O ba, wala akong ibabayad sa talent mo. Ha? Ayoko magbayad ng isang taong balahura. Yung talent mo, magte-thank you na lang ako sa'yo pero walang bayad. Ano? Ang ibabayad ko na lang sa ipang tatalent ng iba, yung talagang yung karapat-dapat. Ako ay magbabayad. Yung nag-i-effort talaga. Pero ikaw, thank you na lang, ha? Kasi dati na akong sikat. Hindi mo na ako kailangan pasikatin dahil sikat na sikat na ako. 'Di ba? Sikat na sikat na akong mura-murahin kitang putang ina mong hiyudiputa kang kabuli-bulian ni ina mo. Nariparot ka. O yan.
Namnamin mo. Hoy, ikaw man, Malu de los Santos, di mo ba nakikita yan? Uy, ang dami kong kotse, oh, nakaparada, oh. Hindi mo ba nakikita? Uy, yan, oh, ang dami, oh. Kung ikaw, nagpo-post ka ng sasakyan, ako, oh, eto, oh. Nakalinya nga. Ayan na nag-ano yan, driver ko yan. Inutusan ko yan. Bumili ng lemon, oh. Dandan ang pag-drive, ha. Bilisan mo at bumili ka ng lemon, oh. Ito pang isa, pinabibili ko naman yan ng ano. Oh, sabi ko, ikaw naman, punta ka ng mall, bilhan mo ako ng lipstick. Oh, ang dami kong driver, oh, di ba? Saan kayo? Kayo isa ang sasakyan nyo, isa lang. Eh, ako kadami, oh, lahat yan. Lahat yan, mga tauhan ko yan. Etong kondo na to, akin lahat yan. Oh, si Positive Arms, isa ng mayaman dito sa Malaysia. Kaya lahat itong nakikita mo sa TVPH, oh, screenshot mo na. Screenshot mo na to. Akin yan. Di ba? Oh, dami. Ikaw ba, meron ka ba nito? Eh, wala na ka naman nito dyan eh. Ang nandyan sa'yo, bundok, kasama unggoy. Kapareho mong unggoy. Ah, hanggang dito na lang ako ha, Sel TV PH. Baka mamaya na naman eh, makita ko na naman itong building na ito. Yun na naman ang thumbnail mo. Ha? Na mayaman na ako. Thank you ha. O sige, bye-bye sa'yo.